Joshua, so unahin na natin.
<laughs> Lagi naman sanay na ako. Okay, ano, um, sana, ah, yung friendship na nasimulan sa P B B, hindi tayo magbago. Sana, um, ayun, parang nandito lang naman din talaga ako lagi. Ah, kapag may kailangan ka, may kailangan ka tanungin, may kailangan ka sabihin, nandito lang ako. And, um, syempre more blessings sa career mo. And good luck sa lahat-lahat. Yun lang.
Yun, sa'yo naman, Jane, ah, yun, sana wag mawala yung friendship natin. Ah, actually, hindi naman siya nawawala eh. Mas kaibigan naman tayo. At yun, so good luck sa atin dito sa showbiz. Bago pa lang ako dito. Ah, uh, sana maraming project tayong matanggap. Ah, yun, um, dito pa rin ako para bilang kaibigan mo. Yun, good luck sa atin. <laughs> Yun, thank you.
Yan. Thank you so much, Joshua J. Once again, palakpakan po natin ang JOSHANE. Ayan na sinabi, dapat hindi daw ito ang last. Dapat meron tayo.